So makikita nyo dito guys, it's been 3 months nung huli akong nag-upload, no? At ang date lang naman ngayon ay March 27. So kung talagang sinubaybayan nyo yung channel ko, no? So mapapansin nyo nung last year, 2023, January, eh successful nating natapos o matagumpay nating natapos yung daily vlogs ng isang buwan. Pero sa kasamaang palad, yung second season, eh hindi natin siya totally natapos. Siguro mga nasa 90% na siya. So ang lesson kasi na ina-achieve natin sa parehong season is consistency. Pero yung season 2 kasi is dinagdagan natin siya ng personal development and personal growth, no? Which is yun nga yung pag-gym. So talagang nakafocus lang siya pagdating dun sa pag-gym. So wala namang totally nangyari dun sa 2 episode na hindi ko pa na-upload. So ipapakita ko na lang sa inyo yung nangyari nung November 29.
Okay guys, it's already 6:56 ng November 29. At nasabi ko naman na to sa mga last video ko, sa mga nakaraang videos ko, na ang pinakaayaw ko na araw talaga sa season na to, sa daily vlog na to, is Wednesday and Friday. Dahil panggabi tayo at wala tayong masyadong gagawin dito sa office, kundi either pagtripan yung mga kasamahan natin dito o pag-usapan o wala tayong ma-upload. Eh, ayoko naman kasing pagtripan sila habang buhay. So ngayon, meron na lang 2 araw para matapos ang daily vlog na to. So kailangan ko makaisip ng gagawin para sa next season, if ever na magkakaroon pa, no? Next season ng daily vlog. So di ko pa malalaman kung kailan siya, pero balak ko talagang sundan pa. So yung mga learnings na matututunan ko ngayong season, eh, i-apply ko dun sa next season if ever. So ngayon, eh, wala naman talaga tayong gagawin at gumagawa lang ako ng, nag-update lang ako ng mga file. So hintayin lang rin natin yung dalawa dahil ang pasok nila is 8 PM. Tingnan natin kung may makokontent ako sa kanila. Pipigain ko sila. Gagamitin ko na naman. <laughs> So ito ang ating second to the last episode. Hope you enjoy guys. Okay guys, so ang time ngayon is 11:24. At ang nakaschedule kasi na meeting namin na oras is 11:30. So 6 minutes na lang mag-umpisa na, pero wala pang abiso.
na makakancel or matutuloy. So karaniwan kasi hindi natutuloy yung ganong oras. So napuputol o nalilate. Minsan alas 12 na alauna. So kailangan natin siyang hintayin, no? So magbabasa muna tayo ng libro. Kakatapos ko lang i-upload yung ating content review part 4. Ayan. Okay guys, I just want you to know na natuloy yung meeting. At ako'y pauwi na. And this is the most boring vlog of this season.
So nag-decide kasi ako na lumipat na ng gym. So yun na yung pinaka last day ko dun sa gym ng Ermaca, no? So which is napakilala ko sa inyo siya nung November 28. So lumipat ako ng gym na mas malapit sa amin para mas lalo kong magampanan yung yun nga, pag-gym. Kasi sobrang laki kasi na naitulong sa akin ng gym. Hindi siya sa physical lang kundi sa mental health ko. At yun, na-enhance yung ibang aspect pa ng pag-uugali ko, no, tulad ng pagiging disiplinado. Kasi sa gym kasi merong habit doon na ginagawa na kapag kung ano yung ginamit mo, dapat siya rin yung mismong ililigpit mo. So, plato, ililigpit mo, kung saan mo siya kinuha. So, yun yung disiplina na natutunan ko dun sa gym, no.
Okay guys, today is our last episode of this season. So kailangan baby face tayo. <laughs> So ngayon papunta na tayo sa gym at napag-usapan namin nung ka-churchmate ko na balak rin nilang mag-gym. So naghahanap sila ng malapit na gym sa San Mateo kasi ang pinag-gyman ko is sa Marikina, no. So far meron na akong nakita, so kailangan na lang namin mag-inquire ng walk-in at dun yung paglilipatan natin. At ayun, yes. Nagbabalak akong lumipat guys. So since today ang last gym ko for this season na makikita nyo. So di ko alam kung bibidyohan ko pa siya yung mga araw na nag-gym ako, no. Siguro pasundot-sundot every month siguro, ganun, para lang makita nyo na tuloy-tuloy pa rin ang progress ko at may pagbabago ko. Pero lilipat na po talaga ako.
Ang laki na ng ngiti mo ah.
Laki ng hita mo, pre ah.
Ang laki na ng kita niya. Ito,
Lagyan yung information.
Happy birthday! Okay guys, so mag-base man tayo. Lipat na ako pre.
Lipat ka.
Hindi, pag ano ba, pag bumalik ba ako dito, tatanggapin mo pa rin ako.
Bumalik ka mo, bumayari ko talaga.
<laughs> May ano pala, may drama lang, para may drama.
Hindi, nakakatampo kasi.
Ha?
Saan ka nagsimula, tapos wala pang ilang buwan, balik ka na agad. Di dapat ganun. Nakakatampo ka. Sumudibdiban kita, kahit wala.
Nagtitripan tayo mga tao rito.
Ito, malapit na.
Yung goal ko, yung si Taguro. Ngayon, yung nakukuha ko pa lang na resulta, yung nakasabit kay Taguro pa lang. <laughs> Yojin! <laughs> Yung pala yung nakukuha ko eh. Pre, last day ko na ngayon.
Gago, okay lang. Okay lang na pumunta ng Marikina. Kasi malayo din naman kasi to. Okay lang na lumipat ka sa malapit para hindi ka masyadong hirap sa traffic.
Pero kung ano, kung babalik ba ako, welcome pa rin naman ba ako dito?
Gago, tanong mo sa kanila, gago, welcome ka dito.
Boss, last day ko na kasi ngayon.
Ay. Na naman? Puta, nakaramba yung last day mo ah.
Parang ano lang, parang trabaho lang ah.
Leto, ano na to?
<laughs> Ano yan?
Naka-video na eh.
Bakit? Ano meron, bro?
Hindi, lilipat na ako. Lilipat na kasi ako ng
Lilipat na raw siya eh.
Saan? Ng gym?
malapit sa amin.
Ay, hindi pwede yun. Tsaka na, pre.
<laughs>
Puta, hindi pa pwede. Minsan lang na tayo ulit magkita, kita, bro. Wag ganun. Next time na lang. Pag, palaki mo muna yung ano mo.
Yung ka-churchmate ko kasi maghahanap ng ano, kasama.
Hindi, asan ba kayo? Saan ba kayo nakatira?
San Mateo.
Sa Mateo pa. Oh, sa bagay malayo, no? Hindi, pag ano, sundot-sundot ka naman dito.
Pero ano naman din.
Welcome ka naman lagi dyan. Eh, no,
Yun nga sana sunod kong tanong eh.
welcome ka dito, bro. Walang problema dyan.
Kailan ka ba ano doon mag-umpisa?
Sa Sabado na sana o sa
Di at least bago ka lumipat to, may alam ka na talaga. Hindi ka na, ano, yun lang ang sistema doon. Ganun din ako, bro. Sa bahay na ako nagpalaki, tapos yung nag-gym ako, bahala ka na. At least nagkalaman-lamang ka nga, eh, di ba? Pansin mo rin.
Oh,
Saglit lang yun, bro. Pag ano, bisita ka na lang dito. Walang problema dito.
Kaya ako tumagal dito kasi ano.
Last day mo na.
Hindi, kaya ako
Eh, ito pala magpapainom eh. Puta na yan. <laughs> Last day, last day. Ito pala magpapainom.
Eh, ano pa?
Free.
May Sabado pa. Sabado.
May Sabado. Hindi, sa Sabado, subukan ko.
Oo, pwede. Di pagka dito ka na magbubuhat, hard na buhatin mo, di ba? Tamang ano na.
Tapos buhatin mo na yung dalawang case.
Oh, dalawang case. Ano, magandang kuhain mo.
Balance yun. Dalawa yun eh.
<laughs> Yeah.
Kaya ka pre, kaya ka.
Kaya.
Please.
<laughs> Puta na kala magiging may ibang bansa na eh.
Slow.
Puta, kami pupunta doon.
Putang inang yan.
Sige ka.
For the bills lang, eh, no?
Punta lang ng Japan yan.
Meron kasing tatlong rason kaya matagal tayong natigil sa pag-upload dito sa vlog, no? Unang rason is magkaroon ng pahinga yung utak ko sa mga gagawin, no? Kasi papasok kasi December, so hinahanda ko na yung sarili ko para sa mga paparating na mga gagawin na pwedeng magresulta ng pagka-burnout ko. Pangalawa naman is, yun, para makapag-focus ako dun sa nagre-refresh ng pag-iisip ko o ng, yun, pampawala ng stress. So, makapag-focus sa pag-gym, no? So, yun talaga ang pangalawang rason din kung bakit matagal tayo nakapag-upload. Pangatlo, at dahil nga yun nga yung pinaghahandaan natin na dun sa first reason ko na possible na humarang o makapagpa-burnout sa atin. Ang third reason kung bakit matagal tayo nakapag-upload is meron to akong inaccept na responsibilidad sa trabaho na, alam mo yun, yung naghanap ako ng batong ipupukpok sa ulo ko <laughs> na reason kaya talagang hindi tayo nakapag-upload, which is yung pagiging busy na sa trabaho.
At syempre, bilang panapos sa second season ng daily vlog na to, no, gusto ko lang sanang sabihin na maraming salamat sa lahat ng nagtiyaga, nagtiis, at ayun, sa sumubaybay sa ikalawang season nga ng daily vlog. Kasi hindi ko naman talaga magagawa yon kung hindi naman talaga dahil sa inyo. Tulad ng mga ganitong problema na yun nga, yun, narinig nyo man dito sa sound na may nagbibidyoke na kapitbahay ng alas 11 ng gabi na mag-aalas 12 na. So isa yun sa mga struggle natin, no? Pero ganun pa man, ito na rin siguro yung panapos na episode para sa second season. Hindi lang ako sure kung masusundan pa siya o gagawin pa natin siya sa hinaharap, no? Pero Ayun, gusto ko lang talaga magpasalamat kasi pinagtiyagaan nyo tong ganitong klase ng content ko na wala naman talagang kakwenta-kwenta. At syempre bilang bayad na rin sa ibinigay nyo sa aking suporta, isasama ko kayo dun sa transition vlog natin, no? Kasi isa sa reason talaga kaya pinilit ko talaga na mag-upload ulit is para i-present yung panibagong content na papasukin ko, no? Para magtuloy-tuloy pa rin tayo kasi tama rin naman yung comment na kinoment sa akin, no, na walang ka-sense-sense yung content ko. Siyempre, bilang isang taong matulungin ko, no? <laughs> So, siguro, ibubuhos ko na lang din siguro yung oras ko. At syempre, ganoon na rin yung talent ko dun sa content na which is makakatulong ako sa ibang tao. So, siguro ipapaliwanag o pag-uusapan na lang natin siya next vlog, no? So, bago ko tapusin tong vlog na to, gusto ko lang sanang maglasapin syempre yung day off ko, no?
Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I know, I'm a hustler, I go. Got me running, running, got me gunning for thrones. I won't go back, no past, flow past, so fast, I'm gone. Grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm